So ayan mga katangkilik naming minamahal, meron pong nag-message sa atin, ano, nakapansin dito sa kulong-kulong mo. Kasi ang nilalagay mo ay payong. Payong. So yung, yung, oh, yung payong daw medyo hindi matibay.
Payong, oo.
Tapos nag-suggest po siya nung trapal. Trapal na ang ilalagay na bubong. So tatanungin po kita kung alin ang mas prepared mo, yung payong o yung trapal.
Kumakain ng anak ko ng ano, kayumito. Oo.
So mapagpalang araw po sa ating lahat. Yun, no? Kumusta po tayong lahat? Sa lahat ng ating mga kababayan saan mang sulok ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao, kumusta po tayong lahat? Ayun, no? Shout out po sa lahat. Sa ating uh, lahat ng ating mga kababayan. Papa Dins T V, Kabisnes Official, and Kabisnes Family. Shout out po sa inyong lahat. Ano? Kay Ma'am Henrita Soledad, Ma'am Ginalina Paton, shout out po sa inyong lahat. Ano? Kumusta po kayo? Ayun, oh. So ayan mga katangkilik naming minamahal, at uh, may ginagawa po akong bubong ngayon. At uh, dumating po si Tatay Maki. Ayun, Tatay Maki.
Hello po mga katangkilig ko sa dito sa kalsada po.
Ayun, oh. At may kasama pa siyang
Yung ano ko, Tsunaki, nandito.
Yunaki. Pangalawa sa bunso yan, eh, no? Kaya, uh, pangalawa sa bunso na mahiyain sa camera.
Oo.
Ano kayang kinakain ni Bibi?
Ang kinakain mo daw?
<laughs>
Iya ba, Kuya Mito? Si Kuya Mito daw, kinakain niya, paborito niya.
Kay Mito. Kay Mito. Ayun, no? So, Tatay Mac, kasi may nakapansin dun sa mga vlog natin, eh, no? Tungkol dito sa ano mo, dito sa
Bike, sa bike, sa ano, kulong-kulong.
sa kulong-kulong mo, ano? Kakaiba pala yung style nitong kulong-kulong mo, Tatay Mac, you know?
Oo, kayo, kaya ba yan?
Kakaiba to kasi iba doon sa mga kulong-kulong na pamasada, ano?
Oo, iba, kaya ba yun?
Iba siya doon sa mga pamasadang kulong-kulong na meron na talaga siyang bakal, ano?
Bay, bakal na siya.
Ay, pakita ko po sa inyo mga katangkilik na. Ayan po ang bata. Ayan. <laughs> Ayan po. Ito po mga katangkilik naming minamahal. Iba po yung uh, Iba po yung ano nito. Pagpaumanhin nyo na lang po, medyo maingay dahil nasa ano po tayo.
Area, daanan.
Nasa daanan, nasa kalsada. Iba po yung style nitong uh, padyak ni Tatay Maki dahil ano po siya. Parang kulong-kulong, you know? Wala po talaga siyang bakal na pagkakabitan ng ng uh, bubong, you know? So kailangan po dito lagyan natin ng tubo diyan.
Oo.
Kabilaan, apat apat na tubo.
Kabila, apat na tubo yan. Tapos isang pahaba.
Yan. Apat na tubo.
Pahaba, kwadrado din yan.
Ayan.
Yung kwadrado ang ano yan.
Ayan. Tapos
Oo,
pahaba. Paano po yung sistema, Tatay Maki?
ito, magiging ano ito, may bakal dito, may bakal dito, may bakal doon.
Bakal sa kabila, bakal din doon.
Tapos bakal din sa nakaganon.
Ah, tubo.
Uh, pahaba para yung ibobobong diretso na.
Diretso. Hmm, hindi kagaya nung pamasada na makitid siya.
Oo. Makitid.
Makitid. So meron na siyang naka-ready na ano na bakal para patungan ng bubong, you know? So,
Kaya pwede nang ibaba mo lang. Pwede ibaba mo lang yung ano, doon ako sakali malapad ito na. Tao mo yan, walang ano yan. Hindi ma ano, matatauban lahat. Tatakpan.
mm yun.
Pero mas prefer talaga Kuya Rick sa ano, yung trapal kasi ta tatakpan mo lahat.
Trapal.
Ang payong kasi lahat maano eh, yung hangin lang.
Matatakpan.
Ang hangin maano, ma madali masira ba.
Yun. Kaso ito, Tatay Maki, ah, ang totoo, you know, ang totoo, yung payong magaan.
Magaan lang.
Kaya lang pag hinangin, yung mga advantage at disadvantage ng payong at saka yung trapal na ano. Yung payong magaan siya, nakadiretso lang sa taas, you know.
Magaan lang payong, oo.
Tapos, pag hinangin naman, saka manipis siya eh.
Oo. Manipis, madali mas
Madaling ma mas punit.
mapunit, masira.
Kagaya nung, nung huling binigay ko sa iyo, you know.
Oo.
Pero inabot naman po ng isang taon din eh.
Kailan lang, ma, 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 isang taon.
Eh paggaling ko ng Davao yata yun eh.
Oo.
Paggaling ko ng Davao. Isang taon na kasi two thousand three yun, two thousand four na tayo ngayon.
Oo.
Yun oh.
Isang taon yun. Kasi lalo na, nung kailan lang, ginamit, nakita mo pa yun.
Buo pa.
Na, nasa buo pa.
Buo pa.
Nasa bahay na ngayon, punit.
Punit na.
Oo.
Ayun oh. Tapos yung ano naman po, yung anong tawag dito, yung trapal, maglalagay po tayo ng bakal. Tapos ang mangyayari po doon, medyo magdadagdag siya ng bigat. Kasi may bakal tapos yung trapal, you know.
Mm, dagdag. Oo. Pero ganun pa rin yan, Kuya Ricky, yung nakalalabasan kasi ano, ito lang pa naman taas nun eh.
Ganun pa rin siya. Ya- yan pa rin ang taas niya, ganyan.
Oo, yung pa rin ang taas yan.
So ang mangyayari po niyan, mga katangkilik naming minamahal, you know? So hindi na hindi na lang natin lalaparan masyado, no?
Siguro, sakto lang dyan sa gilid.
Sakto lang. Oo, gilid lang.
Gilid na yan.
Oo.
Tapos, dito, na hindi po kayo mababasa, no?
Mm.
Dito sa side na to, side ng uh, bike. Tapos yung haba naman po, siguro hindi na natin susundin yung haba nung haba nung sidecar mo, no?
Ito, basta importa, importante yung ano na lang. Oo, importante yung mata, maanuhan lang siya, matakpan lang.
Matakpan siya. Hindi na natin susundin yung uh, haba nung,
Haba ng bike ko kasi mahaba yun eh. May ano yan, parang pinaka ano.
oh, ito po mga katangkilik, meron po kasi dito. Tapos may nakausli pa po doon.
Oh, yan, ang nilalagyan ng paninda.
Ay, nilalagyan niya ng paninda. So kung susundin po natin yung haba na hanggang dito, mula dito hanggang doon sa kabila, so masyadong mahaba, masyado na pong mabigat.
Haba. Ano, dito lang sa bike lang. Ang bike lang din yung ano.
So sukatin na lang po siguro muna natin, eh, no? So ayan po mga katangkilik, kuha po tayo ng metro.
Yari ito yan, ito
Susukatin po natin, no? Yan, pahawak natin kay Tatay Maki.
Kaya dito, at yan ang
Ayan tay, paki ano, susukatin natin.
ano lang yan, kanto yan.
Sa kanto lang, no?
Oh, yan. Ilan ba yan?
Kanto-kanto lang yung poste niyan, sigurado, kanto-kanto.
Oh, oh, yan, kanto-kanto lang yan.
So siguro mag uh, urong mo pa konti tay. Ayan. Siguro mga five feet.
Hindi
Urong mo pa konti.
yung five feet yan.
Ayan, mga five feet.
Oh.
So bitawan nyo po tay. So ang mangyayari po nito, maglalagay po tayo dito ng, tu ng tubo. Tubo po ilalagay natin dito.
Ano basta bakal, maano ano.
Tubo na, ganito po kalaki.
Oo, oh, talaga.
Ito, ganito kalaki. So schedule uh, forty, twenty. Schedule twenty na lang ilalagay natin. Medyo manipis ng bahagya para mabawasan yung bigat, you know?
Mm.
Kasi yung ginagamit ko po dito sa shop ko mga katangkilik is uh, schedule forty. Makapal po siya. So dahil makapal siya, mabigat.
Mm.
So ilalagay natin dito dahil ito schedule twenty naman to. Ito mga tubo na to. Ayan, schedule twenty po yan eh, medyo manipis. So maglalagay tayo ng apat na poste dito, doon, kabila. Tapos yung bubong, kasi diretso yan, yung bubong na lang yung lalagpas dito. Doon at saka dito sa side by side, you know? So ngayon, uh, Tatay Maki, ano ang iyong uh, mas pipiliin, payong o yung trapal?
Ay, yung mga katangkilik, gusto ko rin yung safety yung mga paninda ko. Gusto ko rin trapal para sure safety.
Trapal, yun, no? Yun. So malinaw po yan mga katangkilik naming minamahal, trapal po yung preferred ni Tatay Maki. So ang, ang susunod po na gagawin natin is
Tanggal.
five feet yun, ano? five feet.
Hmm, five.
Tapos yung yung pahalang siguro, paki ano nga Tatay Mac.
Ang pahalang.
Pagpasensyahan nyo na po mga katangkilik at wala tayong <laughs> taga-video.
Ito na. Akin ang do, akin ang dulo, Eric. Eh.
Ayan. Ito po. Ayan.
Palalagpasin ba natin? Hindi na.
Ay, i-ano mo nyo lang po sa gilid.
Yan, yan.
O, bahala na yung bubong.
Oh, sige, sige. Yan na.
Naka, nakasampa na sa gilid.
Hmm.
Lalagay na lang po natin ang four feet.
Oh, sige, sige.
So, by, uh, four by five. Ayan po mga katangkilik, medyo malapad na rin yan. four by five.
Five feet.
five feet. So, ang tubo, ulitin ko, is lalagay natin dito. Kasi yung ano po kasi, mga katangkilik naming minamahal, ito po kasi ay type, kulong-kulong type, no?
Hmm.
Kulong-kulong type to. Unlike nung uh, pamasada na makitid siya na nakaganon lang. Meron, meron siya nakaready ng tubo na paganyan sa baba. Ma- maliit lang po siya. Kung ganon, mas madali yun.
No, mas maganda yun.
Oo, kasi trapal lang tatahiin mo doon.
Tama.
Meron ng ano. While ito, kulong-kulong po ito. So, kailangan po natin maglagay ng poste doon na apat. So, palagay ko mga dalawang tubo yan, plus bakal. You know?
Pahaba lang naman yun, Kuya Rick. Pahaba. Pwede siyang ano, gano'n.
Mm-hmm. So, hindi, hindi naman, ipangit din naman po kung may kanto.
Hmm.
Kung square ang gagawin natin, you know? Kasi pag may kanto, delikado yun eh. Kailangan ang gagawin natin, medyo ganito.
Oo, ganun.
Ito po mga katangkilik na sana, hindi ko makita. Ayan.
Ganito.
Ayan. Naka-curve. Naka-curve yung pinaka
Kanto.
kanto. Naka-curve siya. So, hindi siya ganun kadelikado pag tumama yung ulo. Kasi ano to eh. Hindi natin maiwasan eh.
Oo.
May mga customer na biglang gaganon, mamaya tumama sa kanto.
Mm.
So, gagawin na rin lang naman natin, lubos-lubosin na natin. Eh. So, ngayon, ang gagawin natin is estimate.
Sunod lang. Mm.
Mag-estimate po muna tayo at mag-i-inquire ng uh, tubo, bakal, saka trapal.
Tapal, marami, marami nagbibinta rin dyan ng mga trapal.
So maraming salamat sa ating uh, loyal subscriber you know, na nakaisip nun, si Mister and Missus Dubai. Shout out po sa inyo, Mister and Missus Dubai, no? At uh, mag-ingat po kayo palagi.
Salamat po.
Siguro po mapapanood nyo tong video na to at uh, susunod po natin is estimate. Ayun, tapos Siguro sa coding ko, gagawin natin to, eh, no?
Opo.
Ang mangyayari po dito, Tatay Mac, pagka garahe mo, pagka garahe nyo po ng ano, ng hapon, nung wala nang paninda to, babalik nyo dito para malagyan natin ng poste ito at saka ma-align natin yung bub-, yung gagawin bubong.
Oo po. Oo. Hmm.
Tapos, kasi ditanggal din po yan eh. Hindi naman natin ilalagay na fix.
Oo, pwede, oo.
Itornilyo po yan. So, mas malaki yung bakal lalagay, tubo ilalagay natin sa baba. Tapos, three fourths, siguro three fourths yung sa baba. one half yung, yung pinakano na ng bubong. Kagaya niyang kalaki. Para ipapasok na lang niya ganon.
Papasok lang para nakasuot lang.
Ito tornilyo, tapos, kung gustong tanggalin, tatanggalin.
Tatanggalin.
Kaya lang iiwasan po natin noon, Tatay Mac, kasi medyo mabigat na siya. Yung paglalaruan ng mga bata.
Tata tat kailangan i-shift yan, itago ninyo, itago.
O, isi-safety mo. Siguro, pagkagarahe mo, ikadina mo kasi, kasi mga katangkilik naming minamahal, kung mapapansin nyo po doon sa mga nakaraang vlog ko doon sa bahay nila Tatay Maki, nasa looban po kasi yung bahay nila. So, medyo may kalayuan pa sa kalsada, eh, no?
Meron, meron, meron.
Kaya ito po, sa labas nakagarahe. Anyway, marami naman, you know, marami naman kayo nakagarahe sa labas. Sa yung mga napapansin ko, mga katangkilik, you know, marami silang nakagarahe sa labas. Kaso minsan, nung mapadaan ako doon, ito nakikita ko nasa kalsada.
Hmm, yun kasi
Pinaglalaruan ng mga bata, pinag-anuan ng mga bata, sinasakyan-sakyan. So siguro kung malagyan na natin ng bubong, pwede mo nang ipadlock yun. Gagamitin na lang kung talagang, oh, gagamitin na lang kung talagang kailangan.
Pwede na, pwede. Oo, pwede naman lagyan ng kadena. Oo.
No? Mga ganun na lang siguro ang gagawin natin. So ang susunod natin is estimate. Siguro ito dalawang bakal. Sandali lang po mga, babalikan ko po, po kayo mga katangkilik naming minamahal, eh, no? Susukatin ko lang po. So ayan po mga katangkilik naming minamahal, eh, no? So estimated is uh, dalawang tubo, isang uh, three fourths, isang one half, tapos tatlong pirasong seven millimeter na round bar, isang twelve millimeter na square bar, at saka isang eleven point five na square bar. So Estimate pa lang po yun. Malalaman natin kung uh, anyway, may mga bakal pa naman po ako dyan sa loob.
Malalaman ko ano yung ano.
May mga bakal. Siguro pag nagkulang, magagamit na rin yung mga bakal ko dyan na mga, may mga nakaready rin naman po akong bakal dyan <clears throat> para sa mga pambubong ng tricycle. So sa bakal, yun lang yun. Tapos mag-inquire na lang tayo kung magkano, no? Tapos, kumain na po ba kayo?
Oh, tapos na po.
Hello! Shout out ang ating kaibigan. Ayun.
Bukas ay.
Um, so yan mga katangkilik, yung isang uh, kasamahan natin sa hanap buhay, nag-i-inquire, no? Kumain na po ba kayo, Tatay Mac?
Oh, tapos na.
Hindi nga.
Oo nga, kumain na kami.
Ikaw, baby, kumain ka na? Ha?
Uy, natanong ko kay Ricky.
Ito po yung mahihain. Nako, pag sinugod kita sa bahay nyo, hindi ka makakalabas.
Lagot ka, oh.
Sasarado ko.
Sarado pintuan doon.
Ano nga ulit pangalan mo?
Pangalan mo doon.
Andrea.
Andrea? Babae ka pala. Akala ko lalaki ka. Ha? Babae ka pala?
Babae ka, babae.
<laughs> Ay, mga katangkilik ko. Akala ko lalaki, babae pala.
Babae yan.
<laughs> Andrea, second to the last. Ito yung ito yung uh, pangalawa sa bunso. Mga katangkilik. Body-body ng kanyang tatay.
Di walang pasok eh ngayon eh.
Mm-hmm.
May ano sila, may pe, po, ano ba yan? Pe, pe, field trip ba yan?
Field trip. Ay, hindi siya nakasama.
Oo. Hindi ka sa mahal eh.
Ah.
One five, one, three, ano. Bibili ka na lang pagkain.
Mm-hmm.
Sasama ka pa doon.
So si Missus andun lang sa bahay.
Andun sa bahay, nagre-repack lang ng nagre-repack.
Ah, nagre-repack siya. Ay, ito, ito.
Ah, ito yun. Siya ang nagre-repack nito.
Ito po, ito po yung miswa. Ito yung uh, ginagawa ng misis ni Tatay Maki.
Yan tumutulong sa akin.
Tumutulong sa kanya. Ito yung ginagawa niya, nagre-repack po ng miswa. So nakakatuwa naman po dahil sila mag-asawa nagtutulungan, eh, no? At itong mga anak ni Tatay Maki, pag wala namang pasok, tumutulong din sa tatay, no? Naglalako din.
Kala ko, gusto rin sumama lagi.
Tumutulong, oh, sumasama, nagtutulak ng ano. So nakakatuwa naman to. Angela, Angela. Yun.
Andrea.
Ay, Andrea pala, sorry.
Panganay ko si Angela.
Angela pala yung panganay. Yun yung grade eh, eleven, twelve.
eleven. eleven.
Grade eleven si Andrea. Hmm.
Ito lang naman kinukuha ko dito mga katangkilik. Ito yung pambaon-baon nila, pagkain namin. Ang kinukuha ko dito sa pang-araw-araw na pamumuhay namin dito sa kalsada.
Ayun, oh. Masipag din.
Salamat po. Uh, nag-inquirer.
Ayan po.
Tumutulong sa kay Kuya Ricky.
Mm, yun yung uh, nakapansin sa atin, you know, sa vlog natin dito sa ano mo, padyak. So maraming maraming salamat po sa inyo, uh, Mister and Missus Dubai, you know. Uh, ayaw lang kasi magpabanggit ng pangalan. May mga taong ganoon talaga, eh.
Oo.
Ayaw magpabanggit ng pangalan. So pasalamatan po natin Mister and Missus uh, Dubai. Maraming maraming salamat po sa iyong uh, suggestion, ano.
Uh, salamat ma'am, sir, uh, inyong pagtulong sa amin.
Ayun. Ingat po kayo palagi at uh, lagi po kayo kasama sa aming mga panalangin. Ay naway mailayo kayo sa anumang kapahamakan. Bigyan kayo ng Panginoon ng uh, malusog na pangangatawan.
Ano bibili mo?
So ayan mga katangkilik naming minamahal. Mamaya mag-i-inquire po ako kung uh, magkano yung aabutin, ano, <clears throat> yung magagastos natin, yung initial na ano, magagastos natin. Tapos uh, dahil kumain na po kayo, anong may paglilingkod ko sa inyo?
Okay lang naman ako, Kuya Ricky. Nakakain na kami. Tapos yung ibig sabihin, uh, padaan lang ba dito sa shop mo?
Mm-hmm. Actually, unexpected. Ano? Hindi ko ini-expect na mapapadaan po kayo ngayon dito.
So,
Kasi may ginagawa nga po ako mga katangkilik. So ito po kasi si Tatay Maki, bibihira po kami nagkikita nito. Pag napapadaan po siya dito at nandito ako, yun, nagkikita kami.
kita.
Ayun. So, kahit naman po hindi, wala sa ano, kahit na wala sa, nasa likod ng camera. Ayan po mga katangkilik, you know, kahit nasa likod ng camera, pag nakikita naman kami, ah, uh, paano bang ginagawa ko sa'yo? <laughs> Hindi ko masabi. <laughs> Ayan.
Nag-uusap tayo ng ano, mga planning, mga plano lang ba, yung ano, kumustahan,
Ayan mga katangkilik. Pag nagkukumustahan naman kami, eh, kahit papaano naman eh, ayan.
kumusta yung buhay namin, kumusta lahat-lahat.
Ayun.
Eh, nagpapasalamat rin ako dyan sa uh, pagtingin mo sa amin, Kuya Ricky, dito sa pamumuhay sa kalsada. Nagpapasalamat ako din kay Lord na lagi kaming ginagabayan, eh, noon pa man. Hanggang ngayon, nagkasakit nga ako. Ngayon, medyo bumabangon na ako. Ay lumalakas na rin sa mga ganitong sitwasyon, pamamaraan sa pagtinda namin.
Ayun, oh.
Kaya pinipilit ko para magkaroon din kami ng pang-araw-araw na makakain. Salamat sa mga sumusuporta, tumutulong, sumusubaybay sa katangkilik dito sa kalsada po. Maraming maraming salamat po.
Oh, kahit hindi kami nag-vlog ni Kuya Ricky, pag nakikita kami, tinutulungan niya ako. Pa, kahit ano, maliit na bagay, malaki sa akin kasi kailangan ng aking pamilya rin na ano, pambaon lang.
Yun ang,
Tinutulungan ako ni Kuya Ricky lagi dito pag nakikita kami. Kahit wala kami dito sa kamera.
ayun.
Lahat uh, binibigay sa akin. Minsan nga, ako na nga lang, <laughs> ako na nga lang umiiwas eh, nahihiya ako. <laughs> Pasensya na po. Pero salamat po, napakabait si Kuya Ricky, napakabait to.
Ako nam,
Ito, yan ang simulat sa pool nung nakita niya ako nagbabike.
ah, ah,
Marami na, marami na rin sa akin na itulong. Mga pagkain, lahat-lahat binibigay sa akin.
ako naman po, Tatay Mac, ah, doon po kasi ako masaya eh. Yung ah, maliit na, no? Masaya tayo sa mga maliliit lang na bagay, pero hindi natin alam, napakalaki na doon sa mga taong tinutulungan natin.
Maliit na bagay. Oo.
Yun yun eh. So maraming maraming salamat din, Tatay Macky, dahil ikaw yung ah, binigay sa akin ng dakilang lumikha, you know?
Mm.
Para kahit papaano naman, ayon sa kwento mo, you know, kahit papaano naman eh, matulungan po kita.
Thank you, Lord. Salamat.
Ayun, sa abot ng aking makakaya.
Makakaya.
Ayan. Doon po ako masaya eh.
Mm. Basta lagi ka lang, ano, lagi ka lang malakas, malakas ang ano, pananampalataya, lagi ka lang, ay, hindi ka bibitaw kahit ano pagsubok.
Yan, yan. Unang-unang pasasalamatan natin yung dakilang lumikha.
Dakilang lumikha sa atin.
Yan.
Maraming maraming salamat pala sa mga tumutulong dito sa katangkilik sa kalsada. Thank you very much.
Ayun.
Shout out pala sa pamangkin ko nasa Korea.
Yun, no? Anong pangalan nga pala ng pamangkin niyo?
Ah, si Ronel Porton.
Por Porton?
Asawa niya si Aki Porton, P O R T O N.
Ronel Porton. Shout out po sa iyo, sir, dyan sa Korea. Mag-iingat po kayo palagi.
Salamat po. Pati sa Cavite, mga pamangkin ko, Bulacan, lahat nakaka, ano sa akin, nakakapanood. Shout out po sa inyo lahat,
Ayun, no? At uh, maglalambing na lang po, eh. Maglala, maglalambing na rin po, eh, no? Sa mga loyal subscribers natin, sa mga um, silent uh, viewers, you know, sa mga oh, mga silent viewers natin, you know?
mga viewers.
Sa lahat, uh, patuloy nyo po sanang uh, suportahan ng ating uh, munting channel, you know? At maraming maraming salamat din po sa inyong uh, walang sawang pagsubaybay. Yun po, maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang pagsubaybay, walang sawang uh, pagtangkilik sa aking uh, munting channel. You know?
Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong uh, lahat. So Tatay Mac, may sasabihin pa po ba kayo?
Ah, unang-una talagang salamat sa lahat na tumutulong sa T V News ni Kuya Ricky.
Mm.
Papasalamat ako na may tumutulong sa iyo na mga subay, nagsusubaybay sa atin ano, Punting T V. Maraming maraming salamat po sa inyo.
So, ang, to ang totoo naman po, sa ngayon, wala pa po tayong kinikita dito.
Saludo ako.
Yan po yung totoo.
Okay lang. Basta
Kaso, dahil sa kagustuhan ko pong uh, makatulong ng kahit na maliit na bagay sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan, ginagawa ko po ito. Yan, kasi dito po ako masaya eh. Yan po mga katangkilik.
thank you very much.
Yan po yung katotohanan doon.
Salamat. God bless you all.
So siguro hanggang dito na lang po muna yung uh, video natin sa araw na to. Ano? Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama sa amin sa video na to. So subaybayan nyo po ito yung uh, pangilang video natin to. Pangwalo na yata eh, no?
Oh, siguro wala.
Pangwalo. Oh, pangwalo. Part eight na po ito. So subaybayan nyo po yung part two of eight. Tama ba? Part two of eight dito sa paggawa ng uh, bubong ni Tatay Maki.
Yeah.
Kasi hindi naman po natin ito magagawa ng isa, dalawa, tatlong araw lang. So ayan po. So pangako ko po, paglalaanan ko po ng oras ito. Ayan, para matapos.
Thank you.
Ayan. So Tatay Mac, thank you, thank you sa dakilang lumukha.
Salamat din sa iyo, Kuya Rick. Maraming maraming salamat.
Yun, oh.
Kasi napaunlakan mo na naman ako.
So, mm,
So, mag-ano na naman kayo, mag-iikot dito sa Camarin.
yan. Mag-iingat po kayo palagi, tay, yun, ha.
Uh, salamat. Wala namang ibang hanap buhay, kundi ito lang.
Mm. Ayan.
Minamahal ko rin itong ano, hanap buhay.
Mm.
Salamat.
Shout out po sa lahat. So, God bless us all.